Ay, any comment dun sa kanyang ano, sir? Nag-file pa rin siya ng Certificate of Candidacy running for the Senate.
Karapatan niya yon dahil hindi pa naman siya convicted by final judgment na nagdi-disqualify sa kanya na tumakbo o umupo o humawak na anumang pwesto sa pamahalaan. Conviction sa mga krimen by final judgment sa mga krimen na inakusa sa kanya, kabilang sa mga accessory penalty noon ay absolute perpetual disqualification to hold public office. Subalit, hindi pa naman final nga. Wala pa nga conviction at hindi pa naman final. So may karapatan pa siyang tumakbo. Sa ilalim ng ating election laws, ministerial ang pagtanggap ng COMELEC ng Certificate of Candidacy basta kumpleto. Picture, pirma, filled out yung form, etc. Wala siyang karapatan at kapangyarihan sabihin ayaw namin tanggapin yan. Kasi nga naman sa isang demokrasya, hindi mo pwedeng bigay sa isang ahensya ng pamahalaan ang pagpapasya kung sinong pwedeng tumakbo at sinong hindi. Pasya natin yan, desisyon ng taong bayan yan. Pero ngayong na-file na, may kapangyarihan na ngayon ng sinumang mamamayan na maghain ng kaso para ipa-disqualify ang sinuman. Pero kaugnay ng nuisance candidates, ang COMELEC ay motu proprio. Pwedeng magpasyang i-disqualify ang isang kandidato on the ground that he or she is a nuisance candidate based on past track records at isa pa, kakayahang maglunsad ng kampanya kaugnay sa posisyong tinatakbuhan niya.